Hello, magandang araw mga kababi! For today's video nga po pala ay magluluto nga tayo ng adobong leeg. Ganitong luto nga po pala ang lutuin nyo mga babi at tsak na mapapadami talaga ang kain nyo. Dahil sauce pa nga lang ay ulam na. Kaya tara na, luto na! Dito nga sa kawali ay pinainitan ko nga lang ito at nilagay ko na nga itong leeg. Isasangkutsa nga lang po pala natin yan mga babi hanggang lumabas yung sariling mantika niya. Ganitong way nga pala lagi ang ginagawa ko kapag nagluluto ako ng adobo para hindi siya malangsa. Mas gusto ko talaga na sinasangkutsa siya. Iintayin nga lang natin yan mga kababi na mag golden brown. Tapos tingnan nyo naman, ang dami nang lumabas na mantika sa kanya. Hindi na natin kailangan maglagay pa ng mantika dahil sa leeg pa lang ay magkakaroon na tayo ng maraming mantika. Binawasan ko nga lang pala yan ng kaunti mga babi dahil medyo madami nga yung lumabas sa leeg na mantika kaya babawasan natin yan ng kaunti. Tapos nung nabawasan na nga natin yan mga kababi ay nilagay na nga natin itong lahok natin. Naglagay nga lang ako dyan mga kababi ng bawang, sibuyas at luya. Kung nakikita nyo nga mga kababi, naglagay ako ng luya dyan. Dahil nga kapag nagluluto ako ng adobong leeg mga kababi ay naano ko na laging malangsa. Kaya naman nilagyan ko siya ng luya para pangpatanggal ng langsa. Pagkalagay ko nga ng mga sangkap ay haluin nga lang natin ito mga kababi. At dahil nga kapag kumakain ako gusto ko naman ng medyo maanghang kaya naman nilagyan ko na nga ito ng tatlong butil ng sili. Tapos hahaluin lang din natin yan ng saglit. At next naman natin gagawin ay lagyan na nga natin to ng toyo. Lalagyan nga din pala natin to ng oyster sauce mga mare para mas masarap. Tansya-tansya na nga lang yung ginagawa ko dyan mga kababi. Tapos nung nailagay ko na nga lahat ng mga sangkap ay nilagyan ko na nga din to ng tubig. Pakukuluan nga lang pala ito mga kababi para naman maluto na yung leeg ng manok. Hinalo-halo ko nga lang pala yan ng saglit mga kababi yung leeg ng manok para naman mag-combine yung lasa. At nang kumulo na nga ito ng konti ay nilagay ko na nga itong suka. Pagkalagay nga nitong suka ay wag nga muna natin tong haluin. Naglagay na nga din pala ako dyan ng dahon ng laurel. Tapos takpan na natin para lumambot na yung ating adobong leeg. At sa wakas nga ay luto na ang adobong leeg natin mga kababi. Kukuluan ko nga lang din pala ulit yan ng ilang minuto para medyo mabawas-bawasan naman yung sabaw niyan. Mas gusto ko kasi sa adobo mga kababi yung medyo malapot-lapot yung sabaw niya and nagmamantika-mantika. Mas masarap kasi yung ulam ang ganong luto ng adobo mga kababi kapag nagmamantika. Kaya naman nung maluto na yung adobong leeg mga kababi ay tara kain muna tayo. Thank you Lord sa pagkain. And kain po tayo mga kababi. Salamat nga po pala sa lahat ng mga nag-share at nanood ng aming video. Kaya naman hanggang dito na lang, bukas ulit.